Magandang araw, mga idol. Support to this video, bigyan natin ulit ng reaksyon ang laban ni Junjun Estrada versus Yukinori Oguni. So sa masamang palad, mga idol, eh, natalo nga ang ating kababayan at hindi nga halos makasuntok dahil sa bilis ng kalaban. At saka sa short notice, mga ka-idol, 2 weeks before fight ay binigyan si Junjun ng laban versus Yukinori Oguni. At ayon nga ni Junjun Estrada, mga idol, ay tumimbang daw siya ng 104 140 pounds. Binabaan pa niya ang 126 pounds. Gano'n ang kalaki ang dinayet niya sa loob ng 2 linggo. So mga idol, nakikita naman ito sa galaw na wala siya sa tamang kondisyon. Kaya todo iwas na lang siya sa galaw at hindi siya makapasuntok na maigi kasi nakikita natin yung pagkakulang sa training. At kasalanan naman nilang Hapon kung bakit ngayon lang sila nag-offer ng kalaban. Kasi hindi naman kasalanan ng boxer kasi ang mga boxer natin kapwa ni Pilipino, lalaban talaga yan kahit one week before fight yan, mga idol. Kaya ayun, nasabi niya sa amin na gagawin na din niya lahat na makakaya niya hanggat kaya sa kanyang katawan at iiwasan din niyang ma-injury. At syempre, mga kaidol, kababayan natin, kahit natalo yan, susuportahan pa rin natin. Maraming nagko-comment doon sa unang post ko sa laban na to, mga ka-idol. Tinatadtad ng batiko si Junjun Estrada. Ang nakakaintindi lang dito yung mga kapwa natin boksingero, pero yung mga iba dyan hindi nakaintindi ng boxing, basta makapanood lang. Kaya walang ginawa si Junjun Estrada kundi dumepensa at napasuntok na lang. Kaysa kumounter ka, kaysa matumba ka o matamaan ka ng malakas na suntok, mas delikado si. At kung natatandaan natin, mga ka-idol, si Yukinori Oguni ay nakalaban niya ni John Riel Casimero. Matibay talaga yan si Yukinori Oguni, mga ka-idol, at dating world champion yan. Subok na yan kumbaga. Nung pagkatapos nga ng laban ni Junjun Estrada, na mangha yung mga tao, wala daw ginawa si Junjun kung nagdedepensa. So wala tayong magagawa, yun ang makakaya ng ating kababayan. Kung baka nakalimutan nyo na yan yung nakalaban ni Casimero sa Japan dati na tumabla, na nagkabitak-bitak yung ulo ni Yukinori Oguni. At pagkatapos ng laban na to, mga ka-idol, at muling kinall out na naman si Oguni versus Casimero rematch. Gusto nila talaga makita si Oguni na gumapang sa luna, mga ka-idol. Marami talagang mga fans ni Casimero nagsabi doon sa laban na rematch na lang Oguni versus Casimero. So sa ngayon malabo mangyari yung rematch si Oguni versus Casimero, mga ka-idol, kasi si Oguni meron na namang laban na ihahanda ng kanyang promoter na si Masayuki Ito. So sana abangan natin na lang kung sino man ang kanyang makalaban. Sa malamang sa malamang iiwas si Oguni ngayon sa mga malalakas kasi si Oguni unti-unti nang rumurupok ang panga. Kung baga hindi na gaya noong kalakasan niya, sobrang tibay niya sa ulo, mga idol. Simula lang nakatikim ng malakas na suntok doon. Nagmula kay Ryusuke Iwasa nung unang depensa niya sa IBF World at doon na unti-unting rumupok ang kanyang ulo, mga ka-idol. At mismo nga si Oguni nagulat kung bakit daw hindi sumuntok si Junjun Estrada at nanalo siya by TKO sa isang round, mga ka-idol. Umayaw talaga si Junjun, mga ka-idol, kasi madisgrasya ka, actually may pamilya din si Junjun, mga ka-idol. Kailangan talaga niya madoble ingat sa mga laban. Magpasalamat ka na lang, Oguni, na binagbigyan ka ni Junjun na hindi siya humahataw sa'yo. Naintindihan namin yung offer mo na 2 weeks before fight.
Na kailangan din ni Junjun ng kailangan ng laban ni Junjun, mga kaidol. Kaya yon, tinanggap niya ang 2 weeks offer at nag-reduce siya ng ilang libras. So 140 to 126 pounds. So napakabigat nun, mga kaidol. Kung kahit sino dito, alam na alam na kung gaano kahirap ang mag-reduce ng 140 pounds, baba mo sa 126 pounds. Grabe yun, mga idol. Ibang level ang gutom at uhaw doon. Kaya sa mga professional boxer lang ang nakakaintindi sa laban na to. At sana may natutunan kayo sa video na to at huwag na sana maulit sa kanino mang boksingero. At mag-ensayong maigi, laging handa kasi mga Japanese always ready yan. So mga idol, hanggang dito na lang. Please comment below and see you to the next video.